Natuklasan dito na meron suka ang uh, balyena kay Boss Eloy. So ngayon, uh, aming patutunayan na ang suka ng balyena, nasa ilang kilo yan? Kiluhin mo nga muna para malaman natin bago natin ilubog.
Isang kilo at kalahati.
Isa't kilo itong kalahati. So tingnan nyo muna para maniwala kayo.
Ay, walang tarahan.
Ayan. So walang tarahan yan pero isa't kilo ng kalahati.
Yan, oh, isang kilo at kalahati.
So ngayon, para maniwala kayo, ang isa't kilo ng kalahati lumulubog sa tubig. So para maniwala kayo, ilulubog natin sa drum.
Wala pong cut, wala pong cut.
Si Boy Tuyo, Boy Tuyo, kung makikita mo to, koleksyon mo na to. Bibihira ka lang makakita ng mga koleksyon sa ano, laway ng ano, laway ng ano, balyena.
Bahala ka na.
Yan, Boy Tuyo. O yan, ipasusubok namin sa iyo ha.
Ang bigat.
Pakakawala namin sa dagat kasi Boy Tuyo, ito yung nanggaling din naman sa dagat. Yan. Palulutangin namin Boy Tuyo ha. Ito yung pinakamaganda mong koleksyon. Oh. Oh, ito, titingnan natin kung lulutang ha.
Ano na siya mas malayo?
Ito yung suka ng balyena, Boy Tuyo. Ayan, palutangin mo na para din tayo ma. Oh. One, two, three. Oh, kung makikita tayo, di ba, Boy Tuyo? Oh, yan. Oh, paano lulutang? Yan yung suka ng balyena. Kaya huwag ka na magdalawang isip, bilhin mo na. Oh.
Itutulak ko, itutulak ko.
Itulak mo, ilubog mo. Oh, pero lulutang yan, Boy Tuyo. Ayan, oh.
Tinulak ko na.
Oh, nasa, nakita mo naman timbang kanina, oh. Tapos, ipa, yan, makikita mo. O, diba? So, para mapatunayan, makikita mo yung mga design niya. Ang bigat, ang bigat, oh, pero lumulutang siya. Kaya nga ito natawag ng balyena.
Ayan, tinamang natin kanina.
So, tinimbang, pero hindi na.
one point four.
Ito magandang koleksyon mo. Ayan, ah, uh, kung interesado ka, ipupost ko to.
Laki. Tinulak, tinulak.
Yan, ilubog na. Pagagandahin mo na lang yan kung mabibili ko.
Sadyang nalutang, sadyang nalutang.
Kung mabibili mo. Nalutang sa yan, oh. Natagpuan niya isang mangingisda na lumulutang sa Lobo, Batangas.
Sa Lobo, Batangas.
So akala niya bato, pero hindi pala bato, lumulutang eh.
Ito.
Oh, ilubog mo.
Yeah.
Oh, di ba nalutang? Oh. So, Boy Tuyo, huwag ka na magdala.
Ano, anong ba to to? Bahala na kayo. Sa marunong, hindi namin alam to eh.
Oh, Boy Tuyo, bahala ka na magdala yung suka ng balyena to, bilhin mo na. At uh, magandang koleksyon to kaysa kung ano-ano ang binibili mo. Ayan oh, tinatapon oh, pero lumulutang pa rin. So yan.
Boy Tuyo, basang-basa na cellphone ko pero yung <laughs> bato hindi pa nababasa. <laughs>
Sige na, sige na.
Okay. P M ka lang, Boy Tuyo. Kung gusto mo, interesado ka. Ayan oh. Kung interesado ka, P M ka lang. Yan. Suka ng balyena to, one hundred percent. I-search natin para malaman. I-Jessica Soho mo na. Kaya kung hindi ka satisfied, Jessica Soho natin. Maganda collection mo to. Ayan oh. Kita mo yung mga angle ng bato. Oh. Basa-basa na cellphone ko, Boy Tuyo ha. Yan, angle ng bato. Ang bigat oh, pero lumulutang. Kasi si balyena kasi buntis, kaya sinuka to. Kaya bibira lang ang balyena na nagsusuka pag buntis. Kaya bilhin mo to, Boy Tuyo. Kung may tuyo ka, bilhin mo to, Boy Tuyo. Hinahamon kita, Boy Tuyo. Tuyong tuyo, bilhin mo na to. Huwag kang bilhin ng bili kung ano mga koleksyon dyan. Pero kung ikaw ay boy may tuyo, bilhin mo to. Tingnan mo.
Yan eh, hindi styrofoam, hindi yan ano, ika.
Oh.
Oh, walang tarhan yan.
Ayan oh. Oh.
Tunay.
Paano yung lumulutang, Boy Tuyo? Kaya may tuyo ang utak mo pag binili mo to. Bilhin mo na to, Boy Tuyo. Bahala ka na. Magandang koleksyon to. So hanggang, hanggang dito lang video ko, Boy Tuyo ah. P M ka na lang at i-forward kita sa may-ari nito. Ang may-ari nito ayaw na ayaw i-display pero kinumbinsi ko baka mabili mo. Kaya pumayag. So bahala ka na, P M ka lang. Bahala ka na, Boy Tuyo, kasi kami naman ay tuyo. Sige, bye-bye. Hinahamon kita. Patunayan ko sa iyo kung nagsisinungaling ako. Ayan oh. Ipalutang mo sa aquarium mo dun sa inyo. Tapos lagyan mo ng kandila sa ibabaw. Okay, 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 okay.
Uy, tuyo.
Hiningal ako. Putang ina. Sira na yan ang cellphone ko. Ayop nito.
Eh, basa.
Basang-basa si Bayaw eh. Abay, may tuyo yata ang cellphone ko. Hindi si Boy Tuyo.
Ari, magpunas ka din eh.
Binas, binagsak kasi ni John.